Labanan ng Houthi at ng Israel. Nagsimula mula nung sumalakay ang I D F sa Gaza Strip. Marami ang grupong nakiramay sa Hamas, kasama ang mga Houthis ng Yemen, ang grupo na kumokontrol sa kalahating bahagi ng republika. Ilang beses nang naggantihan ng dalawa dahil sa pag-atake ng mga Houthi sa ilang barkong dumadaan sa karagatan. Ang nangyari noong nakaraan, ang pinakamalubha. Dahil sa pagpakawala ng ilang pasabog papuntang Tel Aviv, agad rumisponde ang mga Israeli. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pagpasabog ng Israel sa daungan ng Hodeida na nagliyab ng isang linggo ay mas nagpalakas sa mga Houthi. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sinara na ng I D F ang halos buong Gaza Strip habang binobomba ang mga natitirang taguan ng Hamas sa Khan Yunis, ang pinaniniwalaang pinakahuling base ng grupo. Nagpahayag ang kinauukulan na marami ang namatay dahil sa pagbomba, pero patuloy ang pag-abanse ng mga tangke papasok. Pinakikita din na lumalaban ng Hamas at maraming sibilyan, bata matanda, ang sumusubok na makatakas sa napipintong kamatayan. Habang patuloy ang pagsalakay sa ibaba ng Gaza, sunod-sunod naman ang pagbomba ng Hezbollah sa bandang itaas at ang mga rebeldeng Houthi sa Red Sea. Ang daanan ng mga container ships na may kargang mga produktong pang-import at pang-export katulad ng krudo at langis. Sinabi sa A P News ngayon lang ikadalawamput apat ng Hulyo twenty twenty-four na naghahanda na ang dating magkaribal na paksyon sa Palestina, ang Hamas at ang Fatah, kung paano magbubuo ng bagong pamunuan pagkatapos ng giyera. Ayon sa balita, nagkasundo ang dalawa na magsanib puwersa upang mamuno na mariing tinutulan ng Israel. Marami din ang duda sa hakbang na ito sapagkat ang dalawang grupo ay dati nang magkaaway at magkakontra ng layunin at prinsipyo sa buhay. Tapos sinabi sa Relief Web na sinang-ayunan ng United Nations ang planong pagsanib ng Hamas at Fatah bilang bagong gobyerno pagkatapos ng labanan. Anuman ang kahinatnan, marahil ang resulta ay malalaman ng mundo pagtapos ng gera.
Ikalabing siyam ng Hulyo, Biyernes ng umaga, kakaunti pa lamang ang tao sa bayan ng Tel Aviv nang isang napakalakas na pagsabog ang narinig sa isang apartment building. Sinundan ito ng nakakabinging hugong ng emergency alarm sa lugar at ang tahimik na umaga ay napuno ng mga nataranta. Yung iba ang akala ay isang aksidente ang naganap, pero lingid sa kanilang kaalaman na isang unmanned aerial vehicle o U A V drone ang nakalusot sa Iron Dome. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, walang depensa ang interceptor system. Malaking sabog ang resulta at nagkalat na basag na salamin sa kalsada. Isa ang napatay at ilan ang mga sugatan. Malapit lang sa embahada ng Amerika, ang dapat na umagang tahimik ay naistorbo. Sa ibang bahagi ng lugar, patuloy ang pag-atake ng Hezbollah sa itaas ng Israel. At noong nabalitaan ang nakalusot na U A V, tila ipinagdiwang ng grupo ang tagumpay ng kanilang kapatid na mga Houthi. Naging laman ng balita kung paano nakalusot ang pasabog sa Iron Dome. Siguro, nakakita ng weakness ang mga Houthi hinggil sa proseso ng teknolohiya na itinanggi naman ng I D F. O siguro nga, nagkataon lamang. Ano't ano pa man ang katotohanan, ay hindi ito dapat baliwalain dahil siguradong may mga susunod pa. Sa kabilang banda naman, kung nahanap na ng Houthi ang kahinaan ng Iron Dome, ay dapat hindi ito mag-atubili sa pag-atake at kailangang panay-panayin. Pero ang tunay na nakababahala ay ang higanti ng kabila.
So we are following developments in the Middle East this morning as Israel's war cabinet considers its response to Iran's attack.
Dahil sa pag-atake, nagbigay ng matinding babala ang Minister of Defense ng bansa na si Yoav Gallant. Heto ang sabi niya.
יש משמעויות ברורות. החות'ים תקפו אותנו למעלה מ-מאתיים פעם. בפעם הראשונה שבה הם פגעו באזרח ישראלי, הכינו אותם, ואנחנו נעשה את זה בכל מקום שבו הדבר הזה יידרש. לדם של אזרחים ישראלים יש מחיר, הוא לא הפקר. את זה יודעים היום, גם בלבנון, גם בעזה, גם בתימן וגם במקומות אחרים. אם יעיזו לתקוף אותנו, התוצאה תהיה.
Ayon sa ministro, dalawang daang beses na silang inatake ng Houthi, pero ang dugo ng bawat isang Israeli ay may halaga. Noong isang beses na sinaktan nila ang isang mamamayan, sila ay gumanti. At kung aatakin muli ang mga kalaban, ang resulta ay ganon din.
Matinding babala ang binagsak ng ministro laban sa grupo ng Houthi. Ayon sa opisyal, kahit isang Israeli lang ang masaktan, lubos nila itong ipaghihiganti. Ganun pa man, sanay na ang mga Houthi sa balik ng Israel mula pa noong nagsimula ang gulo sa Gaza. Pero hindi nila maaaring iwanan ng Hamas at Hezbollah sa labanan kahit anong babala pa ng kalaban. Ang hindi inaasahan ng grupo ay kung gaano katindi ang higanti at sa pagkakataong ito, walang makapagsasabi kung kailan o saan. Walang duda na kailangan maging alerto ang buong Yemen sa anumang gagawin ng I D F. At heto na nga, kinabukasan lamang at dumagundong ang langit sa mga jet fighters ng Israel at ang layunin ay wasakin ang isa sa pinakamahalaga para sa Houthi. Gaano kaimportante ang daungan ng Hodeida? Ilang jet fighters na F fifteen at F thirty-five ang pinalarga papunta sa pinakaibaba ng Yemen. Sa daungan ng Hodeida, teritoryo ng Sanaa, lupain na kontrolado ng mga rebeldeng Houthis. Isang malaking operasyon na may layo na isang libo at walo na raang kilometro, kasing layo ng tuktok ng Luzon hanggang paanan ng Mindanao. Ayon sa I D F, isa ito sa pinakamalayong operasyon ng kanilang mga eroplano. Sinabi sa N P R noong ikadalawampu ng Hulyo na inatake nga ng Israel ang daungan sa syudad ng Hodeida, isang araw makalipas ang naganap sa Tel Aviv. Pero ang sabi ng mga Houthis, ang inatake ay mga gusaling pangsibilyan, mga tangke ng langis at power station para daw pahirapan ang grupo at huminto sa pagsuporta sa Hamas. Nabulabog ang mga taga-Hodeida nang nagsidatingan ng mga nakabibinging dagundong ng mga jet fighters ng Israel. Masama ang kutob ng mamamayan na hindi maganda ang magaganap. At sa loob lamang ng ilang saglit, maraming pagsabog ang narinig. Sa bandang kaliwang ibaba ng syudad, nasaksihan ng mga taga roon ang nag-aapoy nilang daungan. Nagkagulo yung mga nakakita sa pangyayari dahil akala nila na aatakihin ang buong bayan. Kasama sa nadali ay isa sa pinakamalaking oil refinery sa bansa na may ilang libong litro ng langis. Hindi maikakailani naman ang matinding pagsalanta dahil linggo na madaling araw ay namataan ang pagliyab kahit sa ibang bahagi ng gitnang silangan.
Ilang mga gusali, istasyon at mga matatayog na crane ang nawasak. Makikita ang sunog kahit ilang kilometro ang layo. Ang pagliyab ay tumagal halos isang linggo dahil sa sumabog ang isang imbaka ng langis. Hindi basta-bastang daungan ng Hodeida Port dahil ito ang gamit ng mga Houthi pang-angkat ng sandata galing sa ibang bansa, madalas armas mula sa Iran. Dito din dumadaong ang pangkomersyal na barko sakay ng mga voluntaryo mula sa Red Cross at United Nations. Minsan nagdadala ng kagamitan at pagkain sa Yemen. Hindi lamang para sa mga Houthi, para sa buong mamamayan. Kaila sa marami na mayroong humanitarian crisis na nagaganap ngayon sa bansa. Isa ang Yemen sa pinakamahirap sa buong mundo. Dito din nakaparada ang mga bangka ng Houthi, pangharas sa mga barkong dumadaan sa Gulf of Aden na ginagamit pangkalakal. Kung maaalala ang mga balita sa paghabol ng grupo sa ilang commercial ships at pag-hijack sa ilan. Nagkaroon pa nga ng maraming shortages sa mga ini-import na produkto kasabay ng pagtaas ng presyo ng krudo. Sa kasalukuyan, ito ang pinakamalubhang paghiganti ng Israel sa grupo. Pero imbis na humina ang puwersa ng Houthi, kabaligtaran ang nangyari. Sinabi sa Reuters pagkatapos lang ng ilang araw na napasabog ng Israel ang ilang missiles na pinalipad ng mga Houthi. Ilan ang tumarget sa syudad ng Eilat, pero lahat ay napabagsak. Sinabi pa sa ulat na hindi talaga titigil ang Houthis hanggat hindi nabubura sa mapa ang Israel. Kung may nag-aakala na natalo ang Houthi sa pag-atakeng ito, diyan sila nagkakamali. Dahil ang pagbomba sa mahalagang port ng Hodeida, ayon sa I S P I, bagamat malubha ang pagwasak ng Israel sa mahalagang daungan, ang implikasyon nito ay pabor sa grupo. Sinabi sa pahayag na lalong magiging matatag ang pangalan ng Houthi bilang isang puwersa at lalong titibay ang sinisigaw nila na Death to America, Death to Israel. Sinabi din na gagamitin ng grupo ang pag-atake ng Israel sa politika sa bansa upang ipalaganap ang pagiging makabayan ng mga taga-Yemen para mas lumakas ang suporta nito at dumami ang rekrut ng samahan. Walang duda na ang labanan ng Houthi at ng Israel ay hindi pa matatapos. Malamang sa malamang ay lalong bubulusok. Anong aral ang mapupulot dito? Ang matinding balik ng Israel sa pag-atake ng mga Houthi sa Tel Aviv ay maraming implikasyon. Datapwa na salanta ang mahalagang daungan sa Hodeida, mas napalakas naman ang pangalan ng grupo. Magmimistulang pang-aapi ng kanluran at ng Israel ang pagbomba sa lugar. Ibig sabihin, baka mapamahal pa ang mga rebelde sa taong bayan at makakuha ng simpatya sa kanilang pamahalaan. Nagbabala ang grupo dahil sa ginawa ng Israel. Pero ika nga nila, mata sa mata, ngipin sa ngipin, ang paghihiganti sa kapwa ay walang maidudulot na mabuti.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.